Magigisa na kita guys. Para niya aton nuos. Yan, masarap yan.
Nami siya baga oh.
Yun na guys, yung pusit natin. Niluto. Huli ni namin kanina lang. O hindi pala ko nakasama. Si Kuya.
Ang kuan. Paminta, butang mo na.
Ito. Halo. Um, magic. Para ma-magic. Tapos haluin natin. Ah, mula ito pagluluto. And one minute second. Ano lang natin guys. Takpan ng mabuti. A few moments later. Ng toyo guys. Yan. Para, para masarap.
Ilaw ay kung, kung ang lasa ha. Sakto ang lasa ng kuan.
Ano na natin. Tikman na natin yung sarap ng pagmamahal ng nuos. Ano na natin na guys. Tikman. Guys, tikman na natin.
Oh, ganyan, busog kita good guys.
Medyo maalat lang guys, pero okay na.
Okay na, yung ginasin ng pa.
<laughs> Lagyan natin ng sugar guys. Ay sus, kay gamay na na guys. Ano guys, lagyan natin ng sugar para yung pusit maging masarap at masustansya. Yan, klarado na guys. Hindi, maubos kayo. Saan na nakamot ko? Walang tagabi.
Ito.
Ng suka or suoy. Yan guys. Si nanay na naglagay. Yan si nanay. Yan.
Okay.
Okay na to guys. Okay na to. Alright.
Masuod ma, ito nga yung karaha nga kon maituman.
Yan ang black karaha namin.
Okay na to. <laughs>
Black karaha. Ta- Tagalog.
Black na kawali.
Ay, kawali pala. Ay. <laughs> Okay.
Nay, an- hala, na akong kalo na okay.
Okay. Lagyan na natin ng suoy or suka. Para maging masarap. Kasing sarap ng pagmamahal.
Ang kuan, guti nga sin.
Ha? Kasi?
Guti nga.
Yan. Para maging mas masarap. Maging masarap ng pagmamahal. Alright.
Hmm, okay.
Ako naman yung titikim.
Tikman na natin. Dasbol. Wow! Sarap! Okay na to guys.
Masing mat.
Takpan na natin guys. Okay. At umapoy pa. At pagunti natin yung apoy. Yan guys. Natapos pala niya itong pagluluto guys ngayon. Ang pagluluto natin. Kung nagustuhan nyo, paki-like and share sa aming mga video at YouTube channel, paki-subscribe. Yan lang. Thank you. Good morning guys.